Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at syempre po hintu-hintu muna tayo para pamigay po tayo ng mga 4 digit lucky numbers po para po sa inyong lahat at syempre, eto na po ang mga 4 digit lucky numbers Germany, mauna ka na 1297 Korea 1366 Greece 7384 Canada 9288 Mexico 1375 Australia 061 New Zealand 6982 India 1355 Philippines 2177 Thailand 4096 Taiwan 3984 Malaysia 1372 Dubai 2814 Hong Kong 6061 Singapore 9271 China one eight Texas 1215 Israel 9130 Las Vegas 0268 Alaska 1018 Saudi 9297 Japan 3437 Italy 5520 Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 4 digit laki numbers abay, ilaban mo na yan na irambol mo at good luck mga kalaki, claim it. Isa ka sa mananalo ngayon. Maniwala ka.